In this video, we will expose itong satanic na Mobile Legends dahil maraming Kristiyano ang nahuhumaling at nabibitag ng larong ito. Welcome to Mobile Legends! At dahil nandito na tayo sa kawakasan, patindi ng patindi rin ang mga pakana at pandaraya ng Diablo dahil alam niyang kaunting panahon na lamang ang natitira sa kanya at kasama niya dito ang kanyang mga kampon na bumagsak mula sa langit. Ipapakita din natin na ang mga fallen angels na ito ay inihahanda na ang pag-ahon ng dalawang beast na tinutukoy sa Revelation 13. Itong triangle na may isang mata ay pinakakilalang simbolo ng mga Illuminati at mga Freemasons. Napakaimportante ng signs at symbols sa spiritual world dahil ito ang kanilang pagbubunyag ng kanilang espiritu at pagpapakilala ng kanilang Panginoon. Ganoon din sa ating mga Kristiyano, kailangan nating ipahayag na si Jesus ay Panginoon at buong pusong sumampalataya na siya ay muling binuhay ng Diyos at tayo ay maliligtas. At sa pamamagitan ng signs at symbols, makikita natin yung espiritong nasa likod nila. At pinasok nga natin itong Mobile Legends, ito agad ang bumungad sa atin. Isang sexing babae na naka-Baphomet sign, naka one eye at naka high heels. So kapag naglaro tayo ng Mobile Legends ay talagang i-welcome na tayo ni Satanas ng kanyang Baphomet sign, ng star sa ulo at ng kanyang one eye. Sa startup ng Mobile Legends, ito yung unang nakikita natin. Ang dragon at ahas ay sumisimbolo kay Satanas. Revelation 12:9, itinapon ng malaking dragon ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas na nandaraya sa buong sanlibutan. Itinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanyang mga kampon. Itong fallen angel na ito, ito mismo yung Diablo. Siya yung malaking dragon. Kung hindi ka pa rin kumbinsido na satanic ang larong ito, tignan natin yung logo ng Mobile Legends, yung mata ng dragon. Nakita niyo ba yun? Ito yung serpent to, palipad-lipad, mangangagat pa yan. Ulitin natin. Ang daming six. Sinisigurado talaga ng dragon na sa impyerno yung punta natin. Wait, there's more. May espiritual na digmaang hindi natin nakikita sa pagitan ng dilim at liwanag.